Hi guys, manihapon ta. So it's a dinner time. Nako diri sa muslingan ni kaon. So nagdalang ko og makaon. Pobre kay kog kaon. Mm.
Abahala ko.
Guys, for, um busy na pod kaayo ang mga kuan karon, no? Manangganay, no? So nagtrending na po sa Facebook karon. Ay. <laughs> Nagtrending na po sa Facebook karon ang mga damag, dumadaganay. Nag-file na napad nag-file na sad sila sa ilang mga asa na em candidacy. Pero ang pangutana, naa bay nabuhat nga nindot during the time sa ilang paglingkod? In fairness ha, sa uban nga mga naa sa ato ang pamala paakuan sa ato ang kuan na nasa nag uban ba nga naglingkod na, in fairness pod ha sa uban nga successful kaayo, nindot og nabuhat, daghang nabuhat, daghang achievements. So yun, except lang ato nga mga tawhana or katong mga nag-alagad ba og nindot og tarong. So ang pangutana karon, katong uban nga way gibuhat. Oh, excited kaayo. Kana ba mga way gibuhat mo na excited kaayo, no? So unsa sad kahay ilang contribution sa ato ang kuan nasod? Hope lang nga nindot. So mao lang to, guys. Siguro wise wise na lang taron sa eh, kuan umabot tayo nga pinili ay.
Hoy, Billy boy.
So kinahanglan tutukan jud og maayo or tan-awon jud maayo kinsa jud nindot og dapat. So good luck sa mga dumadaganay ug good luck pud natong mo'y serbisyuhan unyang kung makadaog na sila.
Aw. Aw, lagi nisod ang iro nimo.
Mm-hmm.
Iro man gud.
Good luck to all of us. Manihapon! Mga ay, yung buntag sa tanan. Ganina guys ba kay ni gawas ko niya sakay ko og sikad padung sa gawas. So nakoy gi nakoy gipalit ba. Tapos ni ana ang driver sikad nako. Anang boss kanang ang bugas karon ba kay nagkamahal. Nya tag pila man tiya ingon eh, tag fifty, fifty-eight man tiya ingon. Tag fifty-eight na daw ang per kilo sa bugas. Tapos ang asukar daw kay tag eighty something. Tapos naana siya nga mukuan pa siya, boss, na pa posibilidad nga muubos. Abi ninyo guys, no, ang tubag lagi nako. Bisag kinsa pambutang, uh, bisag kinsa pang presidente ibutang ninyo sa ato ang gobyerno. Dili na gyud mo us mga paliton, magsige na gyud nagsaka. Mao na siya tinuod. Ang atuan na lang ani mangita tag trabaho nga kada tuig sad mo saka ang sweldo kay sus, you know.
Ang panalito na rabay musaka pero ang sweldo nagkaus-us. Nagkaus-us sa punto nga atik-atiko na kas mga kumpanya, ilabi na na kanang mga nanrabaho in town sa mga mall lang nga grabe ang trabaho tapos atik-atika lang sa kumpanya. Nako, mao na siya giingon nga bisag kinsa pay presidente ato ibutang sa ato ang gobyerno nga nga nagkasaka siya, magkasaka gyud na, di gyud na magkaubos. Mao na na siya realidad. Bisag kinsa pa ng presidente mudagan og mo promise ninyo nga paus-usan, di ko motuo og ay mo tuo ana kay ang kalibutan nagkatiguang, so nagkataas pod ang presyo. <laughs> So dawat-dawat lang ta aning dapita, no? Dawat-dawat lang tas kamatuoran. So atuan na lang gyud is paningkamot nga makakwarta ta para natay palit og bugas nga nagkamahal. So ganon lang. So naingon na lang ko nga mao badsong, mao badsay. <laughs>